So, hi guys! Ito naman ang aming ampalaya. So, ang tawag dito sa amin sa Iloilo ay amarguso. So, ito ang kanyang mga bunga na. So, sa isang puno, meron siyang isa, dalawa, tatlo, apat. Ay, ito yung apat. Hanapin pa natin yung iba. Ito, may, may, ina, may ano na siya. May baby pa. So, lima. So, namumulaklak pa siya. So, itong kanyang bulaklak, ito yung magiging isang bunga. Magiging ampalaya yan. Okay? So, mayroon tayong isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim na puno ng ampalaya. Sunod ito, so bawat, bawat puno ng ating ampalaya, mayroon siyang bunga. Ayan na yung isang bunga. Tsaka, ito. Nagiging ano na siya. Very good. Wow, ganda. Yan. Ang daming bunga na. Ayan. Ah! Next. Ito naman sunod. Oh, ayan oh, ang aming bodyguard, yung aming mga aso. Ayan. Hi, Dos. Welcome to our vlog. <laughs> Ayan. So, ang daming bunga na. Here. Ayun. And here. So, ito oh. Na, yung bulaklak, nagiging bunga na siya. Oop. Ito sunod. So, here. Ayan. So, baka next, ano pa, mga tatlong araw pa, pwede na itong kunin yung iba. Ayan oh, daming bunga niya. Next, bawat puno may bunga yan. Ayan. Tcharam. Ito. So, may mga bunga na. Okay.